Gusto mo ba na maging sabik na sabik sa'yo ang partner mo? Yung palagi siyang atat na atat na makita at makausap, mahagkan at mayakap ka? Gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Dapat palaging buo ang loob at tiwala nyo sa paggawa nito. At ang ritual na ito ay pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At dapat gawin mo ito bago ka matulog sa kahit na anong oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, maghanda ka lamang ng papel at panulat at pagkatapos isulat mo ang pangalan at apelyido ng target o ng taong gusto mong gawan ng ritual ng tatlong beses, all capital letters po ang pagkasulat nito. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng kaunting asukal, white o brown sugar ay pwede, at ilagay ito sa papel na iyong sinulatan ng kanyang pangalan at apelyido. At pagkatapos, hawakan mo muna ito saglit, mag-focus ka, mag-concentrate, ipikit ang mga mata mo at ibulong mo ang spell na ito. Ikaw ay maging sabik na sabik sa akin palagi, malayo o malapit man tayo sa isa't isa. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses, pwede mo dagdagan ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos ay balutin niyo na po ang asukal sa iyong papel na sinulatan ng kanyang pangalan at apelyido. At pagkatapos pwede ka kumuha ng plastic o ziploc at ilagay itong ritual at dapat hindi po matapon ang asukal. At pagkatapos nito ay ilagay mo na ito sa higaan mo. At ihigaan mo itong ritual hanggang kailan mo gusto at ihigaan mo ito buong magdamag. At paniguradong maging sabik na sabik sa'yo ang partner mo, malayo o malapit man kayo sa isa't isa. At pwede mo gawin itong ritual kahit LDR kayong dalawa, nang sa ganon siya ay palaging sabik na tawagan at kausapin ka palagi. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.